Ganito guys, ang gagawin natin pag wala pa tayong uh, apoy, ito, ang gagamitin natin na pang, tawag niyan, ayan o, oh, pang pa-firm ng skin. At saka may mga skin, may mga feather na hindi natanggal. Mm, mahirap tanggalin. So, ganito nyo na lang. Sunugin natin para yung chicken parang naano din siya. Sa Ilocano, parang pinikpikan ang amoy kung sa Ilocano. Ayan. Ayan po, maliit na birdie. Ayan. Sa mga ano dyan, dito po sa Vancouver, ayan, wala po akong tawag dito, apoy. So, ganito na lang po yung ginagamit ko. Ayan. Idea para sa mga gustong magluto ng parang pinikpikan. Para mangamoy-amoy, ano siya, na nasunog konti. Ano ba tawag ng sunog ba ang tawag doon? Pero yun na nga yun, yung purpose. Tsaka tignan nyo guys, pagka na ano yung skin, oh, pag naiinitan yung skin, nagiging firm. So, ewan ko lang kung mag-work kaya ito sa mukha. Pag ginamit ito sa mukha. Ayan. Ayan guys, ganito lang ang gagamitin nyo. Bibili kayo ng ganito. Ito, refillable ito. Ayan. So, ayun na nga, natapos na. So, akin ang papatayin ito. Ayan oh, ganyan lang oh. Ayan. Tapos wala na oh. So, dito, ako ay magkakatay ng chicken. So, ganito po yung pagkakatay na alam ko. This is the way I, I know. Inuuna dito sa mga legs. Ayan. Tapos, binibiyak yan guys. Ayan oh. Kasi nandito yung joint. So, ayan, binibiyak yan na ganun. Here. So, it kinda, ayun. Oh. Tapos, here, sa likod naman, merong ano dito, yung ano ng pakpak. Ayan oh. Oh. Tapos, dito rin. Para madali siyang katayin guys. Or hiwa-hiwalayin. Ayan. Oh. So, nakita nyo itong dalawang ito. Ayun. Tapos, hihilain lang ito. Ayan. Ayan ko. Kung mahihila ko yan. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Dihati na yan, oh. Diba ang bilis? Ang bango guys ng pagka, ano, pagka, ano ng skin. Ayan. Ganun lang yun kadali magkatay. Tapos, syempre, dito, hanapin natin yung join. Kung saan yung join niya dito, yung inyan ko kanina.
Wow.
Ay, parang, ay, putulin na lang. Para madali. Ayan. Ganyan lang po yung pagkatay ng chicken or manok.
Tapos, syempre, dito, hmm. Ba yan? Ang ingay. Ingay. Maano kasi itong mapurol tong aking itak. Ayan. So, ganyan na yung kalalaki pag ako nagluluto, guys. So, eto, magtitinola ako. So, ayan. Diyos ko. Ingay, ingay. Ayan na nga, guys. Oh, madulas. Ay. Ayan. Ang pagkatay ng manok. Mas mahirap pa yan, guys, pagka uh, ikaw mismo ang nag, ano, nag katay sa leeg. Talagang ikaw ang nagpadugo ng kanyang ano. Ayan. Tapos anuhin mo pa yan sa apoy. O kaya buhusan mo ng mainit na tubig para buhusan ng mainit na tubig para matanggal yung mga ano niya, feather niya. Ayan. Tapos ang finishing nun, yun nga yung pinakita ko sa inyo. Bago siya kakatayin, yun yung finishing niya. Yung kailangan na i-blue torch siya or pwede naman din hindi, pero mas malinis kung nasunog yung mga excess na ano, na mga feather niya. Ayan, guys. So, ayun. Ngayon, gagawa naman ako ng mga panggisa.